Markers T V. Please like and subscribe.
Ito yung napasok namin mga bro, na pormang kanal ang lagusan ng kuwebang ito. Yan. Ito yung madaanan namin, no? Parang porma siyang tunnel ng hapon talaga. Wala na akong backup na no, flashlight kasi biglaan na ito pasok namin. Ito parang kanal talaga, daanan ng tubig. Yun, papunta doon. Yan. Ganyan po. Parang tunnel talaga ito ng hapon. Nasa gitna na po kami ng bundok. Napakalalim nito. Yan. Lalakarin mo lang talaga mga bro. Ano yun? May ano dito? Video na video. Para makita mo. Ano kaya dyan? Napakatibay yung formasyon dito mga bro. Gilid at sa gilid oh. Itong flooring ay. Itong flooring mga bro. Ito ay makinis na parte yan. Parang simento talaga na pinuting. At uh, liko-liko po. Paliko-liko po ito. Ito yung napasok ko ng kuweba na parang Imburnal. Yan. Dito tayo muna sa ibaba. Mga bro.
Grabe ito. Malayo na ito. May tubig ko kami nadaanan.